Di ba patay ka na? Malas mo, di ako madaling mamatay.
Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Sa pagbabalik ni Elias sa kanyang pamilya at kaibigan, magsisimula na siya sa kanyang misyon na maghiganti sa nangyaring massacre sa pamilya niya. Pagbabayarin niya ang lahat ng taong pumatay sa kanyang mag-ina. Pero tuwing gabi, napapaginipan ni Elias ang nangyari at hindi niya malilimutan ang mga taong pumatay sa kanyang asawa at anak. Gayunpaman sa pagkakataon na ito, nahanap ni Elias ang isa sa mga pumatay sa kanyang asawa at anak. Dito na nga sisimulan ni Elias ang kanyang unang paghihiganti. Sobrang nagulat naman si Jasper nung nakita niya si Elias na buhay pa ito. Kaya huwag natin palalapasin na kapanapanabik mga tagpo sa Black Rider. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.